Magandang umaga, East Asia!
Magandang tanghali, classmate!
At magandang gabi, mga ka-heartbeat.
Ito po ang programa para sa mangmang, ignorante at mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo at dumb smash lang ng dumb smash.
Welcome sa #1 news and commentary program sa buong mundo. Walang kokontra sa
Kontrabando!
Kontrabando! Sa ulo ng mga chumochorva at umeeklavu na balita, lalaki nakapatay dahil sa LQ nila ng kanyang jowang bading.
Lalaki sa Malabon, nakapatay din ang napakalalim na dahilan, usok ng barbecue.
Ha?
Usok! Babala, huwag matulog sa karinderya kapag walwal. Baka madampot kayo, gaya ng isang Israeli national.
At mula sa isang Israeli national, lipat naman tayo sa mga Chinese. Gaano nga ba kakupal ang ginagawa nilang reclamation projects sa West Philippine Sea?
Nako!
Yan po ang himayin ng ating matikas at sexy na security and counter-terrorism expert.
At sa ating top 5, ipupush natin ang same-sex couple na chumervalu sa internet. Netizens, binuli Crawford ang magjowa. Okay, simulan na natin ang mga balita. Eto, ang lalaking gipit sa bading kumakapit. Totoo ba yun, Bart?
Oo, pare.
Okay, pero kapag ang lalaking gipit nakaaway ang bading, literal, nasa patalim kumakapit. Magulo ba, mga tol?
Magulo, magulo, magulo. Oo.
Okay, panoorin na lang natin ang eksklusibong ito. Ika nga, make love, not war. Pero dahil nagkatampuhan ng isang lalaki sa Parañaque ang kanyang labidabs na bakla, nang warla na lang siya. Naka-LQ ng balut vendor na si Richelle Veloso ang kanyang live-in partner na bading. As usual, naglasing siya para matsugi ang problema. Kaso, sumobra ang pagtoma niya at nag-amok sa labas. Sinaksak niya sa dibdib ang kanyang kapitbahay na agad ikinamatay nito.
Nagtatanong pa po siya sa amin eh, sino daw pinagtitripan namin. Tinanong naman ng Nidmark na, hindi ka naman namin po pinagtitripan eh. Ikaw lang lumapit sa amin.
Ano yung pinangsaksak niya?
Parang double blade eh.
Sa sobrang pagkawalwal, walay na ma-remember ang suspect.
Aminado ka na talagang nasaksak mo siya?
Siguro, eh, nasaksak eh. Hindi ko nga eh, alam kung nasaksak ko yung kung naano eh. <laughs> Kasi sabi na lang, namatay. Kasi tumakbo pa yan eh. Hinabol ko yan eh.
Eh bakit ba kasi sila nag-away ng kanyang joke lang jowa?
Sabi niya, hindi na ako mahal. Eh ako, magagalit ako eh.
Baka naman mahilig ka sa chicks, tol.
Wala akong mahilig sa chicks.
Bakla.
Sabi nga rin nila, nakakagago ang pag-ibig. Umaaksyon, Ramon Bautista, News 5, Kontrabando.
So, pagka yung lalaki nagipit, sa bading kumakapit, totoo yun.
Eh, paano kung bading?
Ang nagipit, saan kakapit?
Sa kapwa, bading, paano yun?
Tsaka pabading din. Sila sila.
Ah, salamat Bart.
Okay.
Eh, ito ang kumbaga si Cupal ang ating counter-terrorism expert.
Oo.
Oo.
Si Bart ang ating gender sensitivity expert.
Yun, tama yan. Oo. Dito naman tayo.
Mga bayaw, ano ang mas nakakayamot? Mamatay dahil sa matinding kahirapan o mamatay dahil sa walang kakwenta-kwentang bagay?
Bakit mo tinatanong?
Ang isang lalaki kasi sa Parañaque, sinaksak ang kanyang kumpadre dahil lang sa, wait for it, teka lang, 2 seconds pa. Dahil sa barbecue.
Ha? Dahil lang sa barbecue?
Narito ang nakaka-high blood na report. Iyakan. At iyakan pa ulit. Tapos, sigawan naman.
Kapal ng mukha mo.
Mala telenovela ang eksenang ito sa Malabon. Kulang na lang lumitaw si Cherry Hill at manampal. Patay si John Renan Madrigal matapos pagbabarilin ni Zaldi Tabige, kanyang kumpare at kapitbahay. Kaya ang pamilya ng biktima hindi masukat ang galit. Matagal na raw pinagbabantaan ng suspect ang biktima na itigil ang negosyo nito. Hindi droga, hindi pokpok, hindi rin networking, kung hindi pagbebenta ng barbecue. Ayaw daw kasi ng suspect na mausok dahil may sakit sa baga si Commander.
Lasing po siya eh, nung lumapit. Kasi po nagpapaypay po talaga ng barbecue yung kuya ko. Tapos bigla na lang po siya nung lumapit. Yun na po sinabi niya. Tapos bigla niya po pinaputok. Lagi niya po sinasabi na ang usok.
Kinasa na ang kasong murder kay Tabige. Friendship over na rin sila ng pamilya Madrigal. Umaaksyon, R.A. Rivera, News 5, Kontrabando.
Grabe naman yung report na yan. Ba't ganito yung mga ano natin, patayan?
Kahirapan, ano?
Una, ano bang klaseng usok yung binubuga ng barbecue nila?
Patayan.
Parang smoke belcher ba sa EDSA yan?
Pero kasi, may hika yung misis ng suspect.
Hindi kasi nga may hika nga raw. May hika yung misis. Oo.
Sa bagay, hindi natin mapipili kung paano tayo kukunin ni Lord.
Second hand barbecue pa pumatay sa'yo, hindi man lang yung taba eh, no?
Mahirap yan, mahirap yan.
Oo nga eh.
Oo. Sige.
Napakapangit na mundo nito.
Dito muna ako.
Wala ba tayo ibang mga report na medyo inspiring, mga ganyan?
Tignan natin siguro yung weather tsaka traffic.
Ayan, sa puntong ito mga kapatid, Diyos ko ha, narito na po ang pinakahuling lagay hindi lang po ng panahon, kundi pati na rin traffic ha.
Ito, kauna-unahan to, ang traffic. Kumuha tayo ng report mula sa MMDA, Pag-asa at DSWD.
Pag-asa, DSWD.
Cutting edge talaga tayo. Pinag-isa natin ang traffic tsaka weather.
Ito, baka good news na to.
Eh, alamin natin mula sa nag-iisang traffic and weather expert na si Ginoong Rodolfo Junjun Sabayton.
Okay.
Jun.
Mainit at matraffic. Puta!
Bayaw, medyo chubby ka.
Ha?
Chubby ka, chubby ka.
Puta na mainit ka at saka traffic.
Ano daw? Ano sabi niya?
Parang na lang yung narinig ko eh.
Medyo nagkaka-technical difficulty yata, ano? June, last na lang, ano yung lagay ng traffic at panahon?
Mainit at saka traffic. Puta na.
Parang sinabi niya, pagkakaintindi ko maganit.
Ine-explain yata yung hanging habagat eh, tsaka
Ito pala eh.
Low pressure.
Ano ba sinabi mo?
low pressure.
Hindi namin masyadong maintindihan.
Mainit saka traffic. Puta na.
Oh, tama ako. Okay, tuloy natin yung balitaan. Sino ba susunod?
Siya na.
Ayun. Eh, sabi nila mga tol, ang almusal ang most important meal of the day.
Oh, bakit oh?
Di ba?
Tama, tama yan.
Oh. Pero mali sila.
Ha?
Ang pinaka-importante ay ang chibog pagkatapos ng inuman mga tol.
Ano ba?
Pero mga tol, sisiguraduhin yung hindi kayo matutulog sa kinakainan nyo para hindi kayo ereklamo. Narito ang report. Para sa mga turista sa bansa, hindi nyo na kailangan magpabook ng mamahaling hotel para tulugan. Pwedeng-pwede naman kayo sa karinderya. Ganyan mismo ang ginawa ng isang Israeli na si Ariel Tal sa Malabon. Nag-beauty sleep si Bayaw sa tapat ng isang kainan dahil sa bangenge na sa alak.
Kumain daw ho muna, tapos nagbabayad daw ho, tapos bigla lang ho daw nahiga doon sa may semento, sa may tapat ng kainan ho nila. Natulog na ho. Ginising ho namin pero ayaw ho talaga.
Di pa nakontento sa tulog, tila humirit pa ito ng 5 minutes habang nakasakay na sa mobile ng barangay. Baka naman kasi may pampatulog yung kinain niya.
Unang tingin namin eh, hindi naman siguro inatiban kasi parang lasing lang eh. Kasi kung inatiban naman ho, eh, hindi ganun na gagalaw-galaw ho yun.
Posibleng sa Makati raw tumuloy si Tol Ariel dahil nakuha sa kanya ang isang susi ng apartel doon. Dapat kasi may magdala na lang sa kanya ng foods. Umaksyon! Jun Sabayton, News 5, Kontrabando!
Galit ka, tol?
Lasing ako, tol eh.
Oh. Pero pag-usapan natin, most important meal of the day ang chinichibog kapag tapos uminom, ano?
Oo.
Bakit ba? May scientific explanation ba yan?
Kasi kaya kumakain, ayon nga doon sa libro na Espiritu ni Lourd de Veyra, eh para pwede kang magkaroon ng walang hangover.
Hindi ko naman sinabi yun.
Para magkaroon ng walang hangover.
Walang hangover.
<laughs> Para pwede kang magkaroon.
Para hindi ka ma-hangover. Saka yung upuan mo, pwede mo lagyan ng ano yan?
Balitang pampalakasan naman tayo, Ginoong Ramon Bautista.
Oo, tama, balitang pampalakasan naman tayo mula sa eksperto sa paghigop ng lakas. Ayan.
Lakas talaga?
Oo naman.
Hindi ba paghigop ng milk tea?
Hindi.
<laughs>
<laughs> Easy, easy.
Easy. Easy. Okay.
Ayan, kumapit na tayo dito.
Narito na.
Ito, pagka nagigipit ka, itong kinakapitan natin lahat.
Oh.
Narito na si Bart sa kanyang sports segment na Ball.
Boss.
O mga be, alam niyo ba yung larong Holen? Sa mga bata ngayon na puro iPad ang dinudutdut. Malamang hindi niyo alam yun, no? Basta masaya yun. Pitikan na matigas na balls. Ah, I love it! Pero hindi niyo alam na hindi lang sa Pilipinas nilalaro ang Holen. Sa England, ginaganap ulit ang World Marbles Championship. Kumbaga ito ang Miss Universe ng Holen. Ay, ayan no, ang dami mo pula na balls. Higit isang dosenang team mula sa iba't ibang bansa ang pagalingan sa pagpitik ang matitigas at maliliit na balls. Ang iba, hinihimas-himas muna ang paborito nilang balls bago ipitik, ipitik. Sa uli, winner ang Team Germany. At yan ang aking sport balita ngayong araw na ito. Ako si Bart. Basta usapang balls, bet ko yan. Back to you guys.
Napakahusay talaga ni Bart.
Mahuhusay talaga to si Bart.
Oo.
Pero alam mo yung si Bart, may special na advokasya ito.
Mm. Oo.
May foundation din yan.
Edukasyon.
Oo.
Edukasyon.
Ah!
Okay, tawagin siguro natin, no?
Mananawagan si Bart.
Oh, kabit natin to. Oo.
Ayan, magandang araw sa'yo, Bart.
O, kung tayo merong Pasisikatin Kita Iya Foundation, tsaka yung Ahon sa Putikan Foundation, si Bart meron din ganyang
Mm-hmm. At saka?
Advocacy.
advocacy.
Mm.
Oh, meron din akong foundation. Ito yung tatawag na Padota Ko, Nota Mo.
Ay!
Ano, bakit gano'n?
Paano gumagana yan?
Bakit gano'n? Ano naman yung nota?
Ito yung para sa mga kabataan, naman, lalo na sa mga pamangkin ko, na si Rafi, si Makmak, si Joshua, si Julius. Ito yung ginagawa ko to para sa mga kabataan na pagka wala sila pandota, lumapit lang sila sa akin.
Oo.
Ako ang tutulong sa kanila.
So ano yung nota?
Ano yung nota? Oh?
Yung nota,
Music ba yan, Bart?
Oo.
Music.
ito yung bawat baitang o yung nota, yung kung saan yung kaya niya, doon ko inaano.
Ah. Yung parang grades.
Grades.
O mag-grade, mga ganun.
Eh, yung
Oo, tama.
Nota.
grades.
O, yung mag-grade.
Oh, parang ano,
Parang
Doon kasi tama ang correct.
may kinalaman sa musika din yun, nota.
Teka muna.
Sumali sa foundation.
Sino lang ba ang qualified na makasali sa foundation mo, Bart? Pwede ba mga babae dyan?
Anong edad?
Hindi.
Pang boys lang to eh.
Ah, boys lang
Oo.
Boys lang
talaga.
Oo.
to.
Kaya ini-invite ko kayo lahat dyan, mga kabataan na edad 18 to 25 years old na gustong magdota, lumapit lang kayo sa akin.
No.
Ako ang bahala sa inyo, mag-provide ng mga kailangan nyo.
Ayun.
Yan.
<laughs> Oh, galing.
May gininto ang puso talaga si Bart.
Galing, galing.
Ito ang puso si Bart.
Oo.
Palakpakan natin si Bart!
Hindi lang humihigop na lakas, nagbibigay rin.
Yan.
Nagbibigay din, oo.
Oo. Give and take nga, di ba?
Kamakailan ay chumorva sa pagka-viral ang isang same-sex couple sa Thailand. Napicturan kasi sila na HHWRTR. Alam niyo kung ano yan mga tol?
Ano yan, tol?
Holding hands while riding the train.
May gano'n, no?
Pero ang mas issue raw, hindi sila bagay for each other.
Nako, ganon.
Grabe naman mga panghusga yung mga
Ang tindi naman niya.
Yan ang mapanghusga.
Mapangusga!
Oo.
Palibasa, nagmamahalan sila.
Inggit lang kayo, siyempre.
Ay, nagpapakita kung gaano kamangmang ang mga tao sa social media.
At ang mga netizens po sa pang-ookray, ha?
Yan.
Harsh Evangelista ang comments sa mga Bitter North.
Giter.
Kaya sa ating top 5, narito po ang mga leksyon na napulot namin sa viral na same-sex couple.
Sa numero 5, may binabagayan lang ang blondie na buhok. Pero, sige, push mo lang te, agua oxinada pa mo. Ang sama naman noon, tol. Kaya walang basagan ng trip.
Walang basagan ng trip, tol.
Ibang klase talaga, oh.
Pero paano kung ang trip mo, mambasag ng trip?
Ay, pwede rin yun.
Ibang usapan na yan.
Eh, sa number 4. Ano meron sa number 4?
Number 4, kailangan ding lumandi para magka-love life. Siyempre, kailangan ding tumurbo para magka-love life. Huwag dapat puro dub smash ang atupagin.
Ano may daw, Smart Direct? Sige nga, sample nga.
Kunyari, boses si Ramon, ikaw ang nagsasalita. Pwede ba natin gawin yan? Sample tayo.
Kayo talagang mapanghusgang mundo ng internet, puro kayo comment. Kala nyo naman marami kayong nagagawa, malalakas lang loob nyo. Kasi hindi kayo nakikita, nandiyan lang kayo sa likod ng keyboard. Nasabayan mo ba?
Ah.
Sa number 3, mga kapatid, sunod sa listahan, ang pangit ng The Fast and the Furious 7. Walang kinalaman. Gusto ko lang sabihin.
Sa bilang na 2. Kami pa lang ang unang-unang magsasabi nito sa kasaysayan, love is blind.
Aba.
Tanong nyo pa kay Stevie Wonder.
<laughs>
Pang tito, hindi na nila alam yan. Sino ba si Stevie Wonder? Hindi na namin naabutan yan, tol.
Huwag ganun, tol.
Stevie Wonder.
Okay.
Mapanghusga talaga itong mga to.
Mapanghusga pati yung nagsulat ng script eh. <laughs>
At number 1 sa top 5 na mga natututunan namin sa viral na bading couple, huwag maging mapanghusga. Sa mga ampalaya at papaitan dyan, mamatay kayo sa inggit. Charot!
Yeah.
Talagang patindi na ng patindi ang reclamation projects ng China sa West Philippine Sea. Si Pinoy, easy, nababahala na, ha?
Tol, ba't ayaw mo sabihin nung napano, tol?
Wag na, babalik sa akin yan.
Ba't ayaw mo sabihin na pano?
<laughs> Nababahala na ang presidente, mga kapatid, ha?
Sige na.
Ang AFP nababahala na rin. Pero may isa pang nababahala, ang aming nag-iisang security and counter-terrorism expert.
Yun! Yan!
Bakit nga ba?
Ako po si Generoso Cupal, inuulit ko, hindi ako nagmumura. Yan talaga ang pangalan ko. Pero sa nangyari ngayon sa West Philippine Sea, parang gusto ko na talagang magmura. Gusto ko talagang murahin yung mga insik na yan. Grabe na talaga ang ginagawa nila. Ang kapal ng mukha nilang angkin ng teritoryo. Kahit sinong duling ang tumingin sa mapa, sasabing sobra naman talaga ang inaangkin nila. Idi kanila na lang kaya ang buong planeta. At ito pa, Sila na nga ang mali, sila pa ang lakas ng loob ng manutok ng mga misil sa atin. Ang sarap ninyong batutain, pero wala. Alam ko rin naman na kahit anong dakdak pa ang gawin ko dito at kahit anong sumbong pa ang gawin ni Pinoy sa kung saan saang tribunal, nawala na sa atin ang Panatag, Ayungin, Masinloc at marami pang iba. Wala na nga. Sa susunod siguro may Disneyland at Universal Studios na dyan. Dadalaw na lang tayo. Dinadaan tayo sa laki, dinadaan tayo sa paramihan ng barko. Di bale, tandaan, ang kwento sa Biblia, ang dambuhalang si Goliath pinatumba ni David. At yan na naman ang isang edisyon ng komentaryong kupal. Isa lang ang malinaw, may mga kupal nga sa Bohol, pero mas maraming kupal sa gobyerno ng China.
Maraming salamat, Generoso Cupal, ang ating premyadong security and counter-terrorism expert.
Ayan, okay mga kapatid. At yan ang isa na namang edisyon ng namamaga at nagnananang balita.
Ito ang programa para sa mga mangmang, ignorante at mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo at puro Clash of Clans lang. Tama ba, Ginoong Ramon Bautista?
Oo, yung mga comment ng comment ng aray ko be, rakrakan na ito.
Eh di wow.
Tsaka sige, shabu pa.
Oo.
Ayan. Ang judgmental, pakainin ng Yaya Mills.
Grabe naman Yaya Mills na yan.
Ako.
Ay, masarap yung Yaya Mil.
Hindi, masarap yung Yaya Mills. Pinicture ni Rufa Mae.
Oo nga, pero yung mga...
Adobo yun, nakamtakam.
Tapsilog, ah.
Oo.
Tapusin na natin to.
Sa ngalan ng rockstar Lourd de Veyra, Sexual Chocolate, Jun Sabayton, Director Extraordinaire Ramon Bautista, Bart, at si Kupal. Ako ang napaka-humble na best-selling author na si Ramon Bautista. Walang kukontra dito sa
Kontrabando!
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 Nagkamali ka, Ramon yung sinabi mo sa kanya.
Ano ba sabi ko?
Ay, Ramon Bautista ulit.
Ramon Bautista ulit. Oh, di, okay na yun, okay na yun.